So, ayan mga master. Ayan, kunti na lang yung ating pakain sa ating mga labuyo. Bibili na naman tayo mga master. So ayan mga master. Ayan. Yung ating mga labuyo. Ayan. Ayan. So ayan master, naglagay tayo ng mga ganito sa ating mga pangati. Yun nga, dahil pag hindi tayo naglagay nito is nakikita sila. Katulad ng ganito. Ayan. Open lang sila. Tagal nila pag tinginan ay nagpapatalo. Kaya ayan, lagyan natin ng ganito sa ating pangati. So ngayong araw mga master, magpapakain tayo ng ating mga labuyo. Ayan si Tagning mga master. Oh. So ayan, nasira na yung ano niya, balahibo niya kasi. Yun nga, bumabangga kasi siya dito. Dito kasi siya sumusuot eh. Ewan ko ba't ganon. Yung ating bago master oh. Yung nagpatalo sa Malpas master, kakahuli sana yan kung hindi siya nagpatalo. Ayan si Pahak, ayan yung ating Pahak. Oh, nalaglag na. Ayan yung Pahak natin oh. Ayan lumabas si Pahak. Ayan. Kita si Pahak. Ah. Malabo yung camera natin master. Ito yung ating malakasan mga master oh. Ah, yung ating talisayin. Uy, uhaw pala master. Yan, pagbigay natin. Uhaw pala si Pak. Yung ating malakasang talisay, ano. Tapang na yan master. Abangan nyo master. Papangatin na natin yan. Try ko bukas kung maikati natin siya. Kung makapag maga tayong gigising bukas. Tapang na yan master. Dinala ko na yan sa kapitbahay ko na hunter rin. Matapang siya. So ayan si Upos. Upos natin. Grabe yung taba niyan master. Hindi ko na nga sila ngayon napakain ng saging kasi sarado kasi yung tindahan yung binili ko ng saging. Yan.
Yung ating kalapati, master. Babalik tayo sa pag-alaga ng kalapati. Huminto kasi ako, master, kasi yun nga. Basta mahaba ng istorya. Ito yung pakatoka. So, konti na lang. Ito yun, yan. Ito, master, yung ano natin. Yung napainom natin sa Talisay. B50. Ito lang yung minintin ko sa ating Talisay. At saka yung ginagamit ko sa paghahunt. Kunwari, maghahunt ako bukas, papainumin ko ito mamayang gabi. Ngayon pakainom ko. At hindi isang buo yung pinapakainom, kalahati lang, master. Ganyan ako magpa ano ng labuyo. So ayan. Ito na yung pakatoka natin, di pa ako nakapag-finish. So papakainin ko muna sila ngayon, mga master. Kasi gutom na yung ating mga hunter, mga master. Kaya, trangkaso tayo kasi, master. Yan yung isa natin. Dito lang siya, master, kasi wala pa tayong gawang kulungan. So, pwede na ipangati rin yan, master, oh. Apat.
So yan, si Tagning, master, oh. <clears throat> So yan, goods na yung ano natin. Kabili na tayo, master. Yan, yan, oh. Labuyo ko rito. Tinapo ko yung kamera natin. So yan, papakainin ko muna yan dito, master. Apat to sila, master, oh. <clears throat> Hindi kumakain yung ano natin. Baka walang gana yung isa natin, oh. Hindi na makita masyado, master. Dilim na. Huli natin yan sa Osmeña. Yan, mga huli natin pagka February to. January. Huli natin pagka January. Abril. Huli natin pagka Abril yan. <clears throat> Yung January yung isa. Yung isa hindi yan sa akin. <clears throat> Yun, dito sa dati yung ano ko, kulungan. Sinira ko, master. Ano, wala na kasi yun. Sira na. Kaya gagawa na lang tayo ng bago. Hindi tayo dito manggagawa. Doon tayo yata gagawa eh, doon. Oh, laglag yung egg. Ito yung mahi natin. Yan, buti na gumaling yung isang hen natin, no. Tanda na yan. Ito pa yung kinakasama ni ano, ni maliit dati. Ito yung palagi natin dinadala. Yung bantam natin na talisay. Tsaka yan yung nakahuli ng talisay ito dito. Wala pa yung mga kain. Tsaka yan yung huli natin ito sa, huli natin doon sa buli. <clears throat> Yung nahuli sa pataker. So yan, papakainin ko muna sila, master. Lagyan natin ng patuka.
Yan. Dalawang ano yun. Dalawang ganito, i-ano natin. Yan. Silang daw laway ang kakain ng kanila. So dito. Oh, sobrang ila pa, no? Yan. Kaya ginawa ko na siyang breeder rin dito.